Dito, tapos dito, tapos dito. Actually, may pang-apat pa yan, yung dito sa isa, dalawa, tatlo, tapos ito yung pang-apat. Pwede yung sa, ano, sa ilalim, ito yung sa bukong-bukong. Ilalim nito yun, oh, may malaking ugat dyan or nerve, tendons pa sa taas. So, nung nakaraan guys, ang pinag-usapan natin ay yung kung paano yung masakit sa binti doon sa harap. Ngayon naman, ang paano naman yung i-massage yung masakit sa binti pag nakadapa, kagaya niyan. Kala nyo lang na ano, simple lang yung sa mga sakit sa binti, pero totoo niyan, may mga linya yan na sinusundan. Pag nakuha nyo yung linya na yan, kagaya nito, merong iba na dito yung site nila, lalo na dito sa area na to. Itong linya na to, meron akong client na dito yung site niya, hanggang dito. Dito, focus dyan. Yung site niya. Tapos, meron naman akong isang client, yun si Attorney Ben. Ito yung site niya hanggang dito. Dito, gustong gusto niya yung diinan ko dito. Diin na diin hanggang dito. Pero ang kadalasan naman site talaga ng iba, lalo na pag driver, ito yung site nila. Itong linya na to, pag madalas ka nagda-drive, ito. Ito yung site na yan. Tapos, yan. Ito sa client ko na mahilig lumakad. Ito naman kay Attorney Ben. Tapos ito yung sa kadalasan sumasakit pag driver. So, paano yun i-massage ngayon? <laughs> Paano i-massage ngayon? <laughs> Na may kulay. Na mayroong kulay na yan. So, mas okay guys pag nakaganito yung paa. Ayan oh. Kaganyan nakatagilid. Pag dito ka magmamassage. Pag dito naman, syempre dapat nakaganyan. So, unahin natin tong isa na to. Kaso, sira na yung kulay niya. Yan. Pwede dalawang tab. Tapos pagdating dito, diinan yan.
Pwede rin knuckles para damay lahat. Pwede nyo rin diinan yan guys, yung dito. Tapos yan. Alternate. Yan. Tapos kung dito naman sa side, kailangan nakaganon para kuha nyo agad. Ito unahin natin. Itong kadalasan site ng mga driver. Hanggang dito, taas. Dagdagan natin ng oil. Ito tam gagamitin hanggang dito. Yan. Site mark. Hanggang dito. So ito din, sunod niyan, parang half inch. Simula dito. Yung linya rin na yan. Hanggang dyan lang. Yan. Tapos yung dito, sa bukong-bukong, ito, gilid ng bukong-bukong, hanggang sa taas. Madiin na madiin, diretso lang, hanggang dito. Yan, yun yung gustong-gusto pamasad sa akin ng isang attorney. Pag minasage ko siya dyan guys, nanginginig yung paa niya sa sobrang sakit, gumaganon. Sobrang sakit, pero gustong-gusto niya pa rin na diinan yan. Yan na yan. Yan.
Pag walang linya, ganyan lang talaga siya. Yan hanggang dito. Tapos, half inch mula doon. Tapos another half inch mula dito sa bukong-bukong pataas hanggang doon. Yan. Bali, apat na linya pa rin yun guys. Tapos, dito tayo. Mahilig sa walking. Tapos, ganyan nyo na lang. Pabalik-balik lang guys yung ganon, yung area na yan. Pabalik-balik nyo lang gawin. Tapos, tapotement. Yan. Pag sumakit pa rin, after 3 days, ulitin nyo uli yung ginawa natin. Hanggang sa tuloy yung gumaling yung mga site nyo sa binti.
Go.
Siyempre, para pantay dito din sa kabila. Unahin natin dito. Pwede nakis. Tapos, yan. Akin na. Mike, huwag matigas. Yan. Yung linya na to. First, yung linya na yan. Ang taas. Sunod. Half. Yan. Tapos ito. Sa bukong-bukong linya pataas.
Tapos sa ilalim ng bukong-bukong. Yan, pag nakuha nyo yun guys, sigurado gagaling yung mga sakit nyo dyan sa binti. Lalo na yung mahilig mag-jogging, mag-walking, or matagal nagda-drive. Lalo na mga driver natin dyan. Ganyan lang ang pagmasad sa masakit na binti. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye!